Sino talaga ang nagmamay-ari niyang pinag-aaway na isla na yan. Hindi ko po alam kung bakit itong si P B M, si Marcos Junior ay nag-aambisyon na ire-resback tayo ng mga Amerikano dahil dito sa mga pinag-aagawang isla, samantalang dalawang beses na na nawalan tayo ng isla, hindi naman po sumaklolo ang mga Amerikano. So yan po ngayon ang pinakamatinding paghamon, yung kanyang estado ng pag-iisip, dahil wala po akong kilala na nasa tamang pag-iisip, nakakalad ka rin ng kanyang bayan sa gera. Lahat po ng sigalot, sang-ayon po sa U N Charter, dapat maresolba sa mga mapapayapang pamamaraan sa pamamagitan ng diplomasya at negosasyon, mabuting pag-uusap, lalong-lalo na sa panig ng dalawang kapitbahay na ni minsan hindi naman po nagkaroon ng hidwaan. So bukod po dun sa problema natin na lantarang korupsyon, smuggling, mataas na presyo ng bilihin, sadsad na po ang uh, halaga ng piso, all-time low na po, at ngayon po, pinakamatindi ang pagkagutom sa panahon ng Marcos administration, nandyan pa po na yun nangyari sa mga Hapon na nasalanta ng nuclear weapons, po pwedeng mangyari po ngayon dahil nga po hindi tayo sigurado kung siya'y nasa tamang pag-iisip. Ulitin ko po, walang taong nasa tamang pag-iisip na nais makipaggera kahit kanino. So tayo po'y magkaroon ng uh, tanungan mamaya, paglilinaw, at kaya po tayo narito ngayon. Maraming salamat po.
Maraming salamat po, Attorney Roque. At ngayon na po, naman po pahayag po mula kay Attorney Vic Rodriguez.
Magandang gabi ho muli sa inyo. Um, yes, we are here, Hakbang ng Maisug, nakikiisa sa Hakbang ng Maisug Japan, and we are calling for a government that is for transpa- that is transparent, accountable for peace and for security. For transparency, hindi na ho malinaw sa atin ngayon kung ano ang foreign policy ng Pilipinas. It seems to the Philip- majority of the Filipinos back home, at siguro sa inyo rin, kaninong interes na ba ang sinusulong ng kasalukuyang pamahalaan? Dahil malinaw po sa ating saligang batas, Article two, Section seven, pagdating sa foreign policy, bukod sa we are renouncing war as an instrument of foreign policy, kinakailangan ho pangunahin pag sa foreign policy yung interes ng Pilipinas, yung interes ng Pilipino. Subalit ang nangyayari ho ngayon, itong uh, pagtutulak sa atin, tila sa bingit na tayo ng uh, isang malaking hidwaan o gera laban sa ating superpower at higanteng kalaban na China, na kapitbahay na China. Hindi po yan interes ng Pilipino at alam niyo po lahat yan. Tayo mga Pilipino sa loob at labas ng bansa, Malinaw yan, hindi natin interes makipagdigma kahit kanino. Kagaya ng aking naging pahayag early this afternoon, it is not in our interest to wage war against anyone, most especially against a superpower and a giant neighbor in the, in, in the, in the person of China. Hindi natin kaya. Hindi pa nga tayo nakakabangon doon sa destruction caused by World War Two. And to think that was already eighty years ago. eighty years ago, mahirap pa rin ang Pilipinas. Madami pa ring Pilipino at mas dumaraming Pilipino ang naghihirap. Makikipagdigmaan ka pa sa China. Hindi natin interes. Marahil at nagiging malinaw by the day, interes ito ng ating isa pang alyado na Amerikano. I have nothing against the Americans. But pag tinutulak mo na sa bingit ng kamatayan ang milyong-milyong Pilipino, dahil ang itinutulak mo ay ang interes ng Estados Unidos, dyan hindi na magkakasundo ang pagkakaibigan ng Amerikano at Pilipino. Hindi na interes ng Pilipino na makapagdigma tayo. Interes na ho yan ng Amerikano. Because they want to remain relevant in that part of the world. Wala naman ho, wala naman ho American territory na doon sa Indo-Pacific uh, region. Wala na pong kolonya, wala na pong teritoryo ang Amerika ron. And yet, grabe, todo ang kanilang pakikialam. Bakit? They want to frustrate the rise of China na maging sila na ang uh, uh, influence in that region. Wala ho tayong ano, wala tayong debate rito na hindi hindi inosente ang China sa mga nagiging issue diyan sa South China Sea. Hindi po sila inosente. And in fact, yung mga nagiging friction attributable din sa mga alanganing kilos at galaw nila. But do we really have war as an option available to us Filipinos? No. Hindi natin kaya. Wala tayong kakayahan. Ang kailangan ng Pilipino, policy. Pero pagka tayo kayo ho ay nasa Pilipinas, nagbabasa kayo ng mga pahayagan, ang palusot ng kasalukuyang administrasyon in increasing the number of bases where EDCA will have access, unbridled access, unhampered access, and full control over the perimeter kung saan sila papasok na bases, lima lamang noong twenty fourteen, nung yan ay linagdaan ni dating Pangulong Aquino. twenty fourteen, ang EDCA ho, limang bases lang, limang base militar. Under the leadership of Marcos Junior, na magdadalawang taon pa lang, inangat po ito sa app, dinagdagan pa ng apat. There are now nine bases kung nasaan ang mga Amerikano. Nandun yung gamit nilang pandigma. Ano naman ang ano naman ang kinalaman nito doon sa peace? Alam mo ninyo, hindi na tayo inosente pagka merong pinasok na digmaan o gusot ang military ng Amerika. Bakit? Hindi lamang tayo nag-iensayo like the Visiting Forces Agreement. Tayo po ay active player na. Enabler na po tayo ng U S military. Ginagamit na po tayong forward base ng U S military. Linalagyan na ng bomba, ng armaments, ng tangke, pinaparadahan na ng kanilang mga warships, linalapagan na ng kanilang mga fighter jets, and so on and so forth. And God forbid, baka meron na ring nuclear dyan, hindi rin natin nalalaman. Kaya we are advocating for peace. Alam niyan, nitong host nation ninyo, yung host nation natin kung nasa saan kami ngayon araw na ito, ang Japan. Ang Japan nakaranas na ng hagupit ng atomic bomb diyan sa Nagasaki at sa Hiroshima. I've been to Hiroshima last year. Binisita ko yung Peace Memorial. At hindi ko natapos na ikutin yung Peace Memorial. Hindi ko mapigilan ang sarili ko kundi umiyak at maluha. Dahil nandoon nakalagay lahat ang horrors of the atomic bomb attack doon sa Hiroshima. Kaya yung mga nagtatapang-tapangan, malamang yun hindi pa napasyal ng Hiroshima. Bago sana sila magbukas ng bibig, pasyalin na yung Peace Memorial. And proof, another proof. The mayor of uh, Hiroshima even wrote a letter sometime twenty twenty-two to Pres- U S President Joe Biden. Sinasabi niya wala tayong digmaan at wag nang gumamit ng mga armas nuklear dahil walang mabuting idudulot yan sa sangkatauhan. He is not just speaking of uh, Hiroshima. He is not just speaking of Japan. Ang sinasabi niya, walang mabuting maidudulot yan sa, sa sangkatauhan.
Sa human race, papatayin tayo lahat niyan. That is why sa Hakbang ng Maisug, we are all advocates and we are all advocating for peace. We say no to war. War is evil. War is obscene. War is immoral. Wala hong nananalo dyan. Paramihan lang ng mamamatay ang mamamayan. Paramihan lang ng mga properties na masisira. At paramihan lang ng present generation ng kabataan at ng mga darating pang henerasyon ng kabataan na maghihirap at magiging mahirap. Gusto ba natin sa Pilipinas yan? Ayaw natin, at iyan ang isa sa mga sinusulong ng Hakbang ng Maisug. And finally, yung security. Again, we are no longer, we feel insecure because of the additional